Guys, good morning everyone. So today's video, nakita na po nako ang bata nga mura nang og Santo Niño. Ay, gamay ka siya naong guys. Oh, tanaw bi, tanaw bi. Tanaw bi, bi. Uy, gamay ka na siya naong oh, sa personal. Ingon iyang mama. Gipangalaan niya ay Santo Niño. Tingin tanaw ko day bi. Day. Day gwa. Akuon ka na lang day. Kadula dula dula mo pampam day. Day, tanaw na ko dali, tanaw. Tupahan ko nimo day, gamay kay kagnawong. Wala kag si Pampam, gamay gnaw. Dali be, tanaw na ko be. Be oh. Oh, ay gwapa oh, mura siya anak ni Juday, si Luna. Ayan oh. Yeah? Akuon na lang ka day. Akuon na lang ka. Akuon. Kay gwapa ni buyag oh, gamay gnawong oh, gamay kay gnawong. Tanaw ba? Dali na. Tanaw be. Tanaw be. Ah, tanaw dali. Ah, ayeng! Tanaw na gud siya, oh. Gamay kay gnawong sa personal. Maulaw man siya, mahiyain, maulawon. Ayan.
Ano Magunsa man na si.
Hindi siya mo tanaw.